Hello mga ko-goers! welcome sa aton bagong episode sa Sirius Bus Serie. Makadu kita sa Central Park sa Negros, nga kilala sa ilang mabugnaw nga klima. Ari kita subong sa Sirius Bus South Terminal diri sa Lupisana Street, Bacolod City. Ang aton destination ang town sa Don Salvador Benedicto, kagang ang aton nga ruta sa Series nga sakyan ang Bacolod to San Carlos via DSB. Ang pamasahe is 110 pesos kag may discount pa sa mga students, senior citizen kag PWD. Diri kita magalabay sa barangay Takuling kag barangay Mansilingan kag ang next nga aton malabayan ang Banuasang Murcia. Mabalaan mo na kung ara ka na sa DSB, mataas ng alagyan, ka makita mo ang manami nga mga view. Masubra 1 hour nga biyahe kag nakaabot na kita sa Don Salvador Benedicto or DSB, ang summer capital sa Negros Occidental. Masami ini ginakatuan tungod sa iya mabugnaw nga klima kag madamo nga mga tourist spot. Ang DSB nag-celebrate sa ila founding anniversary kag Kalikalihan Harvest Festival every month of February.